Hello mga mare, for today's video, ito na naman ang ganap sa buhay namin ngayong araw. At dahil nga nagsisiksikan na ang mga paninda ko na school supply, abay ile-let go ko na itong aking pinaglalagyan. Naisipan ko na nga lang na magpa-welding ng bagong istante para naman hindi na ako bibili. Kasi yung mga na-order ko talaga sa online, eh napakanipis lang, hindi niya kaya talaga itong mabibigat, lalo na yung mga papel tapos yung mga coupon bond kung ilalagay ko sila doon. Tulad nga nitong aking pinaglalagyan, shoe rack nga lang ito mga mare ko, kaya ayan bumibigay na din. Nung in-order ko nga itong shoe rack sa online, akala ko makapal, nung pala napakanipis lang mga mare ko, kaya ayan kailangan ko na talagang alisin itong mga school supply na nakalagay dito sa aking paglalagyan. Mamaya nga po mga mare ko, sasabihin ko po sa inyo kung magkano po yung nagastos ko sa pagpapagawa po ng istante. Dinidisplay ko na nga po itong aking mga paninda. Alam ko po mamaya talaga magiging makalat sa loob ng aming tindahan. Iniisa-isa ko na nga pong alisin itong mga nakalagay dito sa sulok. Ito nga po yung mga kartolina at dito na rin po nakalagay yung mga plastic cover. Magiging magulo talaga ang aming tindahan ngayon for today's video. Pero para sa akin nga mga mare ko, eh okay lang na maging magulo muna ang aming tindahan kahit sandali lang. Para mamaya pag naayos na talaga itong ginagawa ng asawa ko na istante, abay magiging masinop na rin itong aking mga school supply. At makikita na nga ng aking mga tumer yung mga paninda namin dito para naman hindi na rin nagsisiksikan sa luma kong istante yung mga paninda namin. At dito nga patuloy ko na rin tinatanggal itong aking mga paninda para mabilis na ako matapos. Itong ibang paninda ko na palaging hinahanap ng mga bata sa umaga, eh nilagay ko na nga lang dito sa mabilis kong makita. Pinatong ko na nga lang siya sa mga alak para hindi ko na kung saan-saan pa hahanapin. Sa mga oras na to mga mare ko, eh tapos na nga po kaming magtanghalian at pumasok na nga rin po yung anak ko. Pag ganito nga pong oras, mga bandang mag-aalauna, eh bihira-bihira na lang po talaga yung mga bibili. Mas maganda ang kumilos kapag ganito na tanghaling tapat kasi yung ating mga tumer talaga, eh mga nagpapahinga. Sa sobrang init ba naman, bibihira talaga sila lalabas kapag ganito na tanghali pa. At dahil nga iilan-ilan lang talaga yung tumer natin sa tanghali, eh nalinis ko na rin at naalis ko na yung aking mga school supply dito. At next naman mga mare ko, ito naman susunod na istante yung aayusin ko. Ililihis ko din ito mga Mars kasi nga po pati ito is matatamaan din ng welding. Mas mabuti na talaga na magpa-welding po ako ng mga istante kaysa naman bibili nga ako tapos sobrang mahal pa. Dito mga Mars is konti lang talaga yung mga nagastos namin. Kung may plano nga po kayo na bumili ng mga istante nyo, eh wag na po, magpa-welding na lang din po kayo kung alam naman po ng mga mister nyo na mag-welding ng mga istante. Okay na okay po yon, at least makakatipid pa po kayo. O kaya po magpasadya na lang po kayo na magpagawa kaysa nga po bibili kayo. At least po malalaman nyo at kung papaano po yung design na gusto nyo, yun na lang po yung ipagawa nyo. Ito nga po talagang tindahan namin, eh hindi ko na po pinapaayos sa labas kasi nga po naka for sale na nga po itong binabantayan namin na rice mill. Kaya ito na lang pong loob ng store namin talaga yung papagawaan ko po ng istante. At ito nga pong tindahan namin, eh talagang puro bakal mga mare ko, natatanggal nga yung bubong niya. Kaya pag wala na po kami dito at naibenta na po itong rice mill, Mabubuhat po talaga yung tindahan namin. Parang running store nga itong store namin kasi nga po nabubuhat talaga, tapos yung bubong niya is parang manananggal kasi naaalis. Pero sabi nga ng mga amo namin, habang hindi pa nabebenta itong rice mill, dito muna kami. Kaya nga po malaking pasasalamat namin talaga sa kanila kasi nagtitiwala po sila sa amin. At eto na nga mga mare ko, nag-i-start na po na mag-welding si Mister ng paglalagyan namin ng mga school supply. Ito nga po yung estante. At dito nga po mga mare, ako na talaga yung naging assistant niya. Pinahawak niya nga po sa akin itong bakal pero nilagyan ko nga po ng basahan. Natatakot kasi ako mga mare ko, baka mag-ground po kasi yung aking kamay. At ayan nga, nung matapos mga mare ko, nakatayo na rin ang inyong tindera at tignan nyo naman, ako rin talaga yung taga-ilaw niya. Dito nga mga mare ko talaga naman, papaulan na naman mga Mars, kaya po napakadilim talaga dito sa lugar namin. At dito nga, tinatry niya talaga na i-fix itong kanyang winelding kasi nga po hindi na-fix kanina, so ayan, natatanggal. At sabi ko nga, buti na lang marunong talagang mag-welding si Mister, kung hindi baka magpagawa pa ako sa iba ng mga estante ko, mamamahalan pa ako ng sobra. At eto nga mga mare ko, fast forward na po tayo, unti-unti na nga pong nabubuo at nakikita ko na talaga yung kalalabasan niya, abay napakaganda po.
Ngayong araw nga rin mga mare, tapos na siya, pipinturahan ko na nga lang ng black. Black na nga lang daw ang ipintura ko mga mare ko para naman hindi siya rumihin. Mas maganda nga po kung black po yung aking i-color para hindi nga po siya rumihin tignan. Dito nga mga mare ko, nag-i-start na po talaga ako na pinturahan itong mga bakal na ito. Para nga po mamaya kapag natuyo po yung pintura, ilalagay na po yung plywood dyan. At dito nga talagang kinakarir ko ang pagpipintura mga mare ko para naman hindi siya mabilis masira. Hanggang sa pinakalikod nga po pinipinturahan ko para hindi rin mabilis kalawangin. Habang ako nga po ay nagpipintura dito, si Mr. naman po hinahati na po yung plywood na ilalagay namin dito mamaya. At fast forward na nga tayo mga mare ko, medyo tuyo na nga rin po itong aking pininturahan. At napakarami nga pong natira pa sa pintura, parang 1/4 lang po yung nagamit ko. At pumunta nga ako sa labas mga mare ko, tinignan ko si Mr. kung tapos na rin niyang hatiin itong mga plywood. At nung makita ko nga siya, patapos na rin pala siya mga Mars, kaya ayan, ilalagay na rin namin itong mga plywood. Nasukat niya na nga kanina, kaya saktong-sakto lang naman yung sukat niya, pero pag hindi nagkasya, magtatabas talaga siya dyan. Yung grinder na nga lang yung ginagamit niya talaga sa pagtabas ng mga plywood. At eto nga po, nilagay niya po yung first layer, abay nilagay niya na rin yung second layer mga mare ko at nagtabas nga po siya dyan. At yung sukat po pala ng estante na pinagawa ko, 8 feet po. O diba, mas maganda na yung paglalagyan ko ng school supply ngayon kaysa dun sa luma na pinaglalagyan ko dati. At eto na nga po yung aming nagastos. Bumili nga po kami ng 5 piraso po na angle bar, 890 nga po yun. At yung plywood naman po 480, yung pintura tapos yung brush, 200 pesos din po, tapos yung welding rod po is nasa 100 lang. O diba, nasa 1,670 lang yung aking nagastos pero napakaganda na ng aking istante. At ayan, hanggang dito na nga lang po ang video na to. At sa mga hindi pa nga po nakapollow sa aking Facebook, papollow naman po at pasubscribe na rin po sa aking YouTube channel. Salamat!